Mga paratang at hindi kayang maunawaan ng ibang sekta. Bakit maraming Katoliko ang nag-aayuno at hindi kumakain ng karne tuwing Biyernes? Sagot natin mga Romano Katoliko, ang pag-aayuno ay isang biblikal na gawain upang lumapit sa Diyos. Sa Mateo chapter six verse sixteen to eighteen. Maging si Jesus ay nag-aayuno ng fourteen araw. Nakasulat sa Mateo chapter four verse two. Ang hindi pagkain ng karne tuwing Biyernes ay isang sakripisyong pag-alaala sa paghihirap ni Kristo sa krus. Mateo chapter six verse sixteen to eighteen. Kapag kayo ay nag-ayuno, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapangkunwari, sapagkat binabaluktot nila ang kanilang mga mukha upang makita ng mga tao na sila'y nag-ayuno. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, tinatanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag ikaw ay nag-ayuno, magligaya ka at maghugas ng iyong mukha at magbihis ng maayos upang hindi makita ng mga tao na ikaw ay nag-ayuno, kundi sa iyong ama na naroon sa ng lihim, at ang iyong ama na nakakita sa lihim ay nagagawad sa iyo ng gantimpala.